Assalamualaikum po dito sa ating mga kapatid na Muslim. Saan man po kayo dako ng daigdig naroroon ay binabati ko po kayong lahat. Ganon din po itong ating mga OFW na nandyan po sa iba't ibang panig ng mundo. Hayaan niyo po nga ipaabot ko ang aking mapagpalang pagbati sa inyong lahat. Ayan at siguro po ay tatalakayin lang natin sandali itong mga nagkakalasan na ng mga alyansa ni Bangag. At may nagbinta na dyan ng bahay. At may nagbinta rin ng kaldero yata at pakawali para lang makapangkampanya kasi wala na pong binibitawang pira itong magaling na pinuno nila. So kaya nagbibintahan na po, mga kutsara yata nila binibinta na. Wala na pong pira, wala na rin pong sponsor. Lahat po ng mga sponsor nila ay nag-back out na. Wala na pong nagbibigay ng sponsorship sa kanila. Alam na alam na po kasi nila na matatalo na po sila dahil sa kabangagan nitong namumuno sa kanila. Ayan at kasi nga po, yan ay paunang salyada ko lang po yan para lang po malaman ninyo ay tawag dito. Hindi po kasi yan ang main na topic natin ngayon, kundi ito po ay late upload na kasi ito kasi nagpabasa po ako. Yung basa, nagpabasa po ako, yung passion. Di ba yung pagkaganitong sineselebrate ng mga Katoliko yung passion. Ay ito po sa akin, sinelebrate ko naman yung passion ni Verana na kung saan po ay inatinan ng mga politiko na mga kawatan. Ayan, at nakinig po sila talaga at ayan, katunayan ay ito, nandito na po sila sa harapan ko ngayon at kasalukuyan silang <laughs> nakaupo na at willing na silang makinig dito sa Passion Verana. <laughs> Di ba ba? At gusto ko lamang pong tumatak sa kanilang puso't isipan ang bawat litra at kataga ng ating babasahin dito sa ating pasyon. Ano po? At yan at siguro ay uumpisahan na natin at mamaya na po natin na pag-usapan yung mga naglalayasan na na mga mga alyado nitong si Bangag. Ayan.
At ito, habang nandito na po at seryosong seryoso na po sila sa ating pakikinig, sa ating pasyon, ay umpisa na po natin. Ngayong 2025, halalan na naman, naglalabasan na ang mga kawatan. Tiyak magnanakaw sa kaban ng bayan, politikong ungas, sana ay matudas. Itong si Boboyog, plano ring tumakbo, gusto ring maupo diyan sa Senado. Pero ang aibag niya ay lumalawit na, pati ang bayag niya sayad sa lupa na. Itong si BBM, matalino sana, problema sa kanya, under ng asawa. Sa kanyang asawa, mukha namang tanga, malaki ang mata, maging ang butod niya. Mga politiko na mukhang buaya, walang kabusugan kahit nabundat na. Mamatay na sana mga putang ina, nang sa impyerno ay susunugin sila.
Kawawang BBM, nagpa-under ka pa sa iyong asawa, may anak sa una. Maghanap ng iba, yaong sariwa pa. Di gaya ni Lisa, nabilasa na siya. Kung kayo'y boboto, huwag sa siraulo. Kagaya kay Gordon na mukhang demonyo. Mga Pilipino, matuto na kayo at huwag nang bumoto sa kaltog ang ulo. Wala nang mapili, mga Pilipino. Lahat ay kawatan dito sa gobyerno. Ano nang mangyari sa kababayan ko? Kundi ang magdasal, matudas na kayo, tangina nyo! Ayan po. At natapos din po ang ating Pasyon de Verana. Sige po, mag-uwian na po kayo at kayong mga politiko, at total naman narinig nyo na, mag-uwian na po kayo at baka mapatay ko kayo dito. <laughs> Ayan, at yun na nga po. Balik po tayo dito sa mga alyansa ni Bangag na naglalayasan na. At alam niyo po ba mga kaibigan, mismong itong mga asawa nila, yung mga kwan dyan, yung mga asawa ng mga nandyan sa alyansa, sila mismo ang nagsabi, mag-withdraw na kayo. Sigurado matatalo kayo. Dahil kalat na kalat na sa buong mundo na bangag ang amo nyo. Sayang ang pera nyo. Oh, ay ito si Manny na lang yata ang hindi pa kumakalas at bagkos nagbinta na po ng kanyang bahay dyan sa Forbes Park. Oh. Eh kung di ba naman ungas itong kwa na ito, kung mayroon ka dapat kampihan Manny Pacquiao, Yung kababayan mo, hindi yung bangag na ngayon ay nandiyan ka, nakasubsob at himod tumbong ka na. Kaya mapapala mo ngayon, binta bahay para kandidato. Ang problema, pagkatapos binta bahay, gastos-gastos ka, talo. Anong mangyari kay Manny Pacquiao? Magpapasuntok na naman yan doon sa abroad. Ay, maalog na dudong ang iyong ulo. Pag hindi ka pa nagtumigil naman pagpapasuntok sa iyong ulo, maalog na yung utak mo, wala ka na nganing utak. Oh. Di kayo mga kaltog ang ulo. Manatili kayo dyan sa bangag. Oh. Maria Joseph. Tayo mga asawa sang iba. Ginapa-withdraw na nila mga asawa nila kay wala mangyari. Gaksay lang kayong pira. Kay wala na rin pira sa Tambaloslos. Wala na rin pira sa bangag. Pero alam ko yan, ginsafety na ni Lisa ang pira. Kasi noon pang una yan. Di ba sabi ni Tambaloslos, giom-om ni Bongbong og Lisa ang kwarta. Ang problema, wala nang mauum-um na pira itong mga amo ninyo kasi wala na. Umatras na lahat yung mga sponsor ninyo. Walay. Anong ibig sabihin? Kita na ng mga sponsor ninyo na mga bangag na rin kayong lahat. Kita nyo? Oh. Tingnan mo itong in-endorse rin ni Kwan. Hindi man kasali yata sa slate ito ni Bangag. Itong si Pangilinan na Kiko. Pag humigop ng sabaw, yung tainga niya ang pinanghihigop niya, hihigop ng sabaw, ilalagay niya sa tainga niya, anong mangyayari? Mario Joseph na Kiko to. Dati yan, ang ginawa ni Mar Roxas, hala pumunta sa palengke. Ha? Nagpasan-pasan sa doon na sibuyas. Tapos pumunta dyan siya sa EDSA, nag-traffic-traffic siya, mga ganyan-ganyan, ganyan-ganyan. Oh, kaya wala man, talo. Oh. Ang matindi pa nito, abay ginaya ni Abalos. Pumunta sa palengke, naglapa ng tilapia. Ngahilaw, ay bangus yata yung nilapa niya. Kaya tiyabangan ninyo kung ngayon ba ay magic niya yung kanyang paglapa ng bangos na hilaw. Ay, kahit ano na lang, imaginin mo, hihigop ka sang sabaw, ilagay mo sa tenga mo. Oh. Ay, sus, mga Ginoo.
Kag kumain pa si Kiko sang kwan. Ipot sang manok. Nga ginlagay niya sa takip ng kaldero. Tingnan mo para lang mapansin siya. Ito yung mga sinasabi ko na mga politikong mga may kaltog sa ulo. Ay, giatay. Mga baga gid mong nawong mga giatay mo ay. Pistiha, oy. Ay, Mariosep. Patalaspas pa nila ni Sharon na mag-Sharon-Sharon na lang daw kuno. Adi mag-Sharon kayo. Ti madinin mo, gakain sang ipot sang manok doon sa takip ng kaldero. Te. Ay, mga yawa, oy. Ngano, mga, kuwan ay, mga drama sa mga igot ni. <laughs> Ay! Ay, ambot sa inyo, oy. Kita mo nga, boy. Kita ko sa nga kanyang video. Abaw, gahigop sang sabaw, ginalagay sa talinga. <laughs> Ay, nga yawa, uy. Ay. Pistiha, uy. Ngano nga, puro mga kaltog ang ulo sa mga kandidato ng bangag. Oh. Abi mo si Kwan. Mga nagkuwan na rin eh, lumayas na rin daw si kuno si Lacson. Ag si Tito Sotto, hindi man naglayas kay ang kanyang anak dyan sa, ano yan, sa chairwoman yata niya ng MTRCB yan. Kaya hindi pa nag-alis si Tito Sotto. Ay, mga yawa ni ay. Tiyan mga ilagay ninyo mga kwan, mga kandidato, ang mga luma, ang mga nakakasawa ang mukha. Okay lang sana kung mga gwapo. Ay, sus, mga damatan na. Mga kung ay, sus, ila. Sus, wala ka gani makita nga mga ganda-ganda ang mukha. Oh, tingnan mo ito si Imee, lumipat na. Kag gin-introduce man ni, gintaas man ang kamay niya ni kwan, ni VP Sara, ay ambot lang. Basta ako, ayaw gid nimo mag, kwan na? Ayaw gid mo ano na? Mo, yung bang maniwala, yan, maniwala doon sa pagtaas ni VP Sara sa kanyang kamay. Kasi, unang-una, ha, ginasuka na mga tawo ang mga Marcos, bi. Basin gani ako, makakita ako ng mga Marcos daw, at ang tingin ko sa mga Marcos, mga ipot. <laughs> Yeah. No, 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 no. No, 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 no. Maging mga Arabo. Ginagasigaw siya mga Arabo doon na bangag-bangag. Ti, nano na? Ay, sus, Ginoo ko ah. Ambot sa iyo. Ti sino pa mga kandidato ni Kwan, ni Bangag? Wala na, wala na natira. Kay, ay sus, ngayon pa lang, para ng mga kwan yan, para na bang mga mukha nila, mga sementeryo na. Ay sus, at tingnan mo yan si Tol Tolentino na yan na butterfly. Walang ginawa kundi mag paro-paro di. Walang utang na loob yan. Oh. Ginagawa ni President Duterte yan para maging senador. Ah, ba't tinalikuran niya si President Duterte? Oh. Lalo naman to si Bersamin nga matandang hukluban yan. Nilagay ni President Duterte na Supreme Court Justice, Chief Justice. Oh, siya pa mismo nagpadala sa The Hague. Kasama itong si Remulla na mukhang panggatong. <laughs> Ano na? Hindi ko maintindihan. Sa totoo lang, hindi ko maintindihan talaga. Ewan ko kung ano ang nahigop nito <laughs> mga taong to. At grabe. Tingnan mo yan si Manny Pacquiao. Nandyan po yung video niya. Nagalit na galit yan sa mga Marcos. Anong sabi niya? Pag ako nanalo ng presidente, noon pa kumakandidato ang presidente, masyadong ambisyoso. Ambisyoso yung grade 2. Ha? Anong nagboxing-boxing lang siya, nakakuha lang siya ng 8th division sa boxing, abay nagpresidente na, kumandidato ng presidente. Pero grade 2 lang siya. Di talo. Ano sabi niya noon? Pag manalo lang daw siya kuno na magpresidente, pa preso niya si Imelda. O, ngayon na naman, babalik-balik siya sa Senado, palalamunin pa natin yan. Tingnan nyo yan, ha. Ngayon, mga Pilipino, ito lang ang dapat yung tandaan, ha. Tingnan nyo, magbibinta ng bahay, halagang 1 billion. Gagastusin niya dyan sa kandidatura niya. Saan niya babawiin yan? Pag nandyan na yan. Kaya sinasabi ko sa inyo, yung mga politikong yan, bilyon-bilyon ang nagiging pira nitong mga animal na ito. Pero napakarami nating mga kababayan dito ang nagugutuman. Yung bilyon-bilyon ng pira ng Pilipino napupunta lang dyan sa mga ungas at mga skaltog ang ulo na yan. Yan ang tandaan nyo.
Kaya hindi karespeto itong mga animal na mga kandidato to. Sinasabi ko sa inyo. Basta lahat na nandyan sa slate ni Bangag, huwag kayong boboto dyan. Kasi ang boboto lang dyan, mga bangag na rin. Oh. Ano yung kwan ba? Ulitin ko lang po dito. Yan po ang pinapakita ni Maharlika na polvoron video na yon. Para sabihin ko sa inyong lahat, authenticated po yon. Pinagkagastusan po ni Maharlika yun para magpa-authenticate. At ang lumabas sa resulta, genuine. Tapos ito, idinimanda ni Santiago. Aywan ko. Kung naman yan, judge naman yan, daging judge yan at saka NBI, kaya bakit hindi niya alam yung mga ganun na hindi naman siya ang dapat na complainant. Dapat ang complainant diyan si Marcos ang complainant, pero siya ang nagdemanda. Aywan ko lang. So anong ibig sabihin nun? Talagang nananakot itong mga unggoy na ito. Oh. Ay, Mario. Palibasa nga, pagka ang pinairal na talaga pira, kaya ubos na ang pira ng Pilipinas eh. Yung 125 tons na ginto, nasaan na ang pinagbilhan? Wala na. Ito ngayon yung in-insert nila ng mga isa by scam by scam na yan. Na-distribute na pala. Wala na. Mag-useless yung gagawing hearing nitong Supreme Court dyan sa Baguio. Pero hindi natin alam kung ano, hindi po ako abogado para magsabi ng gano'n na useless. Baka naman po, pag lumabas na guilty itong mga animal na ito, baka ipasusuka sa kanila yung bilyon-bilyon na pirang yan. Maaaring i-sheriff yung mga ari-arian ng mga animal na mga politikong yan. Maaaring ganun po siguro. Sana ma-sheriff na yan at maibalik yung pirang kinulimbat itong mga animal na ito. Kaya talagang ito talaga yung mga pahirap sa bayan, pahirap sa mga Pilipino. Ito yung mga dilubyo dito sa mga Pilipino, itong mga politikong mga kawatan na ito. Yan ang pakatandaan nyo mga kababayan. At Talagang nakakapanginig laman. At yan lamang po ang ibabalita ko sa inyo, yung naglayasan na po lahat yung mga alyansa ng mga bangag na ito. Bangag slate, alyansa bangag, naglayasan na. Wala nang gustong mag-sponsor dito sa mga bangag na ito. Kaya walay na. So, anong napala nyo ngayon? Yung pagpapadala ninyo kay President Duterte sa The Hague, yan ang napala ninyo. Karma na napakaaga ang inabot ninyo. Hindi lang yan. Ito pa ang tandaan nyo. Ha? Magmula sa mapapanood ninyo ang bidyong ito. Ha? Wala na kayong ginawa, wala na kayong gagawin kundi magtae na lang kayo na magtae. Yan. Muli po ay pinapaabot ko. Inuulit ko lang po yung unang nasabi ko na sana manawari ay ligtas itong mga subscriber ko sa mga anumang uri ng kapahamakan at bagkos ibigay na sa inyo yung madalas kong binabanggit dito na swerte para sa inyong lahat. Antay lang po ng kaunti, on the way na po yung mga blessings na darating sa inyo. Maraming maraming salamat po at mahal na mahal ko po kayong lahat.